Kumusta mga ka-horror? Ako si G L at ito ang I Love Horror page. For today's video, samahan niyo akong tuklasin ang Teatro Tapia ng San Juan, Puerto Rico. Isang teatro na puno ng sining, kasaysayan at mga lihim na hindi naiwang nakatago. Handa na ba kayong matakot? Tara, samahan niyo ako. Ang Teatro Tapia, itinayo noong eighteen twenty-four at binuksan noong eighteen thirty-two, ay isa sa pinakamatandang teatro sa buong Puerto Rico. Una itong kilala bilang San Juan Municipal Theater. Ang lugar na ito ay naging saksi sa napakaraming opera, ballet at pagtatanghal mula sa mga kilalang artista ng panahon. Ngunit, hindi lang ang sining at musika ang naiwan dito. May mga anino ng kasaysayan na tila ayaw iwan ang entabladong ito. Noong nineteen thirties, ang teatro ay unti-unting napabayaan at halos gibain noong